Hi mga Kapreggy! So eto na naman, may binigay na naman si Tita Jeanly.
Hi! May isa pa akong i-open na bigay din ng ating Kapreggy ulit na si Jeanly, si Ate Jeanly. Alam bang napaka-advance niya? Siya na ata ang pinaka-advance na tao. Bilhan ba naman ako ng sapatos para daw pa nagpa-check up si baby. Kita mo na yan. Hindi pa lumalabas, may check up na. May check out, out may check up outfit na. Well, ganyan talaga, mga fashionista kami. Ah, feeling. I'm feeling my girl. Okay, buksan na natin siya. Excited naman ako. Dalawa ang laman nito actually. Siyempre, dadami na din siya ng pangsarili niya, di ba? Ginamit lang ako. Kunwari, sa akin talaga, pero meron din siya. Bastos niya. Char. Eto na. Na-excited naman ako sa shoes. Hindi ako mahilig sa shoes. Hindi ako mahilig sa sandal. Siguro before, pero hindi shoes. Mga pang sandal. Kasi ayoko nga yung mga may mga hassle, ano, yung mga ibubuhol-buhol pa. Or what. Gusto ko isahan lang na gamit. Hala, ang ganda. Ay, Keds, ang binili. Talaga. Kasi hindi pala akin. Keds, ang binili ni Inday. Keds. Keds. Kita niyo ba ang Keds? Keds yan. Ooh. Kasya ba ang tanong? Anong size ka ba? Keds siya, Keds. In fairness ha, mabaho. <laughs> Joke lang. Try ko. Di, di naman makikita. Di ko man kaya iangat ang paa ko. Next year na lang. Next year. Siyempre, kailangan mo mag-check up ang baby. Ay, di ba? Mag-check up na yan. Ah, mag-check up na yan. Wow, Keds talaga. Alam niyo ba, pang lalaki kasi ang size ng paa ko. Mga size nine siguro to. Laki, no? Ako lang ata may size nito sa family namin. Lahat sila mga royal black. Mga maliliit ang sa ano. Ay, hindi. Sila lang dalawa ni mama. Ito yung kanya. I-unbox ko na din. O, diba? May Vans din siya. May pa-Vans si lola mo. Hindi ko lang siya bet. Hindi ko siya bet. Hindi ako mahilig sa light color na shoes. Nag-try ako dating white. Pure white. Ayun, nabaha. Ilang gamit ko pa lang yun. Look. Pamay na lang to. Pamay. Vans. Bigay ko na lang tong ano, mga two hundred. two hundred! Oh, mahilig kasi siya sa mga light color. Sabagay maingat siya. Hindi ako maingat. Burara ako. Look. Oh, ganda. Vans on the wall. Versace on the floor. Ganun. Okay, that's all.
That's all!